Hello, mga kaibigan, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay ipe-flex ko po ang ating Poong Nazareno na nandito po sa ating parokya. At ito po ay bagong-bagong imahe dito po sa ating parokya na programa po ng ating mga deboto ng mga Nazareno na pinangunahan po ng kanilang presidente ng unang taon, si Kuya Jack. At ngayon po may bago na po silang presidente. So dito po, ito po ay lagi kong pinagkukuhanan ng lakas, inspirasyon at motivation every time po na ako po ay nanghihina. Siguro po sa hindi pa po nakapagdasal kay Nazareno, maaari po siguro kayong magdasal din. Saan man kayo naroroon, kung makita ninyo po itong video na ito, maaari po kayo mag-request ng panalangin habang pinapanood ang video na ito dahil kay Poong Nazareno po, mga minamahal na kaibigan, maraming marami na pong himala na nangyari sa buhay ko sa pamamagitan ng kanyang awa at habag. Ay talaga naman pinapakita dito yung pag-ako ng ating Panginoong Heso Kristo ng ating mga kasalanan, yung ating mga paghihirap sa pamamagitan nitong krus na ito. So ito pa ay sumisimbolo ng ating mga kahirapan, mga kasalanan na talagang inako ng ating Panginoong Heso Kristo. At yung tinik naman po, kung tignan mo po, no, talagang inangkin ng ating butihing Panginoong ang ating mga kasalanan at yung ating mga kahinaan. Kaya po, kung meron kayong mga kahirapan, mga pagsubok na nasasalamuha everyday, then try to surrender to Jesus, no? Ipaubaya ninyo yung lahat ng mga pasanin ninyo sa ating Panginoon at sa ganun po, magiging magaan po ang inyong kalooban at inyong mga nasa puso, no? Mahirap po, kaibigan, na sinusolo lang po natin ang ating mga problema. Kailangan po natin i-share ito sa ating Panginoon. Dahil tanging Panginoon lang po ang makakatulong sa atin at hindi po ang ating mga sarili. Kaya try to open your heart para po sa biyaya ng Panginoon. So, mga kaibigan, mahal na mahal po tayo ng Panginoon at anumang mga paghihirap at sitwasyon ang ating nararanasan ngayon, ito po ay temporary lamang. Kaya huwag mahiyang lumapit sa ating Panginoon kasi mahal na mahal niya po tayo at ayaw niya pong mahirapan tayo. Kaya ikaw po, magdasal ka po at ipaubaya ang lahat sa ating Panginoon.